Maayong buntag sa tanan, no? Warning lang, no? Paalala lang. Nadaanan ko si nanay ngayon nga bumili ako ng saging. Na-trauma dahil nasunog yung electric fan niya habang nakasaksak. Hindi daw niya alam kung anong gagawin. Nakasaksak naman. Tinalikuran lang niya dahil inayos niya yung paninda niya saging. Pagbalik niya sa loob, sunog na sunog na yung electric fan niya. Pagmasdan mo kung gaano kasunog to. Mga nakasaksak na equipment, no? Tingnan mo yung ano ni nanay, oh.
Ay, hindi ako pan, bahala na.
Yung electric fan niya.
Sa electric.
Nilabas lang niya yung paninda niya saging. Yan, oh. Pagbalik niya, ito na. Sunog na yung electric fan niya. Yan. Yung bahay ni nanay.
Sunog.
Nagtaka na lang siya, puro usok. Yon, warning yan sa mga electric fan na hindi binubunot. Yung mga kuryente hindi binubunot.
Oo nga. Ay, Diyos ko, muntik.
Yan, oh.
Naamoy akong ano, kako. Ayan, nalaglag na yan. Sa sahig.
Oh.
Yan, yan ulo. Nalaglag na.
Oh.
At tapos yan, ano, <laughs> nakatayo. Ala, lumiliya. Buti na lang malayo sa dingding. Malayo doon sa saksakan.
Yun na nga.
Ay, Maria Jose.
Oh, yan. Warning yan ha sa mga mahilig mag-electric fan tapos hindi binubunot. Tingnan mo nangyari sa electric fan ni nanay, oh.
Oh.
Yan.
Ay, Diyos ko.
Bumili kasi ako ng saging yun. Nakwento niya. Kaya yun yung mga dahilan sa mga sunog-sunog sa bahay.
Ano ba nangyari sa loob? Pumasok ako sandali. Sandali lang ako eh. Ilagay ko lang yung saging.
Ay, yan.
Diyos Maria Jose.
Yan ang kwento ni nanay sa ano niya. Nangyari sa kanya ngayong umaga na to.
Jesus, umagang umaga masusunog ang globe.
Oh. Nandito pa naman yung tower ng Globe din, oh. Ano.
Marcel. Nag-iisa pa naman ako.
Sus.
Wala si Alex. Wala akong katulong. Diyos ko, ano bang gagawin ko, Panginoon ko? Sabi ko,
Buti nga, nabunot mo pa yung wire.
ay oo, talagang inablot.
Sa bagay, yung wire, pag nakaano, hindi naman masyadong ito.
Buti nga, hindi yung wire ang nasunog. Eh, mismong electric. <laughs>
Tingnan mo nga yung nangyari sa electric fan ni nanay.
Yan.
Naghirap pa si nanay, nasunog pa yung electric fan.
Nakakatakot kung masunog tong globe. Ako masusunog.
Ano?
Pagpasok ko, alam, may umuusok.